Guys, magandang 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 hapon. Ito, panibagong video na naman. Siya nga pala, shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mabuhay tayong lahat. Ito guys, umpisahan na natin. Ito guys, $5. Elizabeth 2013, $5. Sa likod naman niya may nakatayong usa. Sa taas niya may nakasulat na Canada. Sa ilalim niya, fine silver 1 ounce. Ito guys, gawa sa silver. Ito guys, gawa sa 24 karat silver. May nakasulat dyan sa bandang gitna, 4 na 9. Pag tatlong 9 guys, yun po ay isang 90% silver. Kumbaga sa 18 karat gold. Ito naman guys, 24 karat silver. Canada, fine silver 1 ounce. Canada, fine silver 1 ounce. Elizabeth, $5. Ito guys, bago pa lang siya, 2013. Pag ganitong klaseng coins mo guys, kahit bago siya, kahit saan mo dalhin, pwede mo siyang ibenta agad-agad. Dahil siya ay isang gawa sa silver. Kahit bago, kahit saan mo dalhin, talagang maibenta mo siya ng agad-agad. $5. Bago pa lang siya, 2013, pero dahil nga sa silver, kahit saan pwede mo siyang ibenta.
Ito guys, pera ng Canada. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number 3. Ito naman guys, bago pa lang siya, 2010. Ito guys, pera ng China. Pera ng China. Tinatawag na $10. 2010. Bago lang siya pero mataas ang halaga gawa ng siya ay isang gawa sa silver. Tulad nito guys, nakasulat 1 ounce, tatlong 9. Kaya ito guys, nasa ano lang to, nasa 90% silver. Nakasulat niya sa gilid, in commemorative the listing of Agricultural Bank of China. Ito guys, pera ng China na gawa sa silver, $10. 2013. Mga ganitong klaseng coins guys, kahit bago siya, hindi ko tinatanggihan dahil siya ay isang gawa sa silver. Kaya pag mayroon man kayo mga ganito, kahit bago siya, $10, $5, gawa sa silver, yun po ay aking binibili, hindi ko tinatanggihan kahit bago siya. Pero pag mga luma guys, kahit anong date na siya dyan o basta luma, gawa sa copper, gawa sa bronze, yun po ay aking binibili. Kung sakaling mayroon man kayo, comment lang kayo sa baba. Ito guys, maganda ang disenyo niya, oh. 1 ounce.
In commemorative of the listing of Agricultural Bank of China. Ito guys, gawa sa China. Dahil nga silver siya, talagang mataas pa rin ang value nito. Pag ganito talagang hindi ko tinatanggihan. Kahit common siya, binibili ko guys. Kahit common siya dahil siya ay isang silver. Alam mo guys, pag silver may nakasulat dito sa baba na 1 ounce. 999. Pero yung isa naman yung Canada, 4 na 9, ito tatlo. Yun, yung Canada is 24 karat silver. Kaya pag may nakasulat, automatic na fine silver. May nakasulat din na fine silver. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa number 3. Ito naman guys, half dollar. Half dollar. 50 cent. Half dollar. Ito ay Franklin Liberty. Liberty. In God we trust. Ito guys, 1959. Ito rin guys, gawa sa 90% silver. Franklin, half dollar. United States of America, gawa sa silver. Ganitong 1959 guys, talagang ito ang mahal talaga. Ito ang isang coins na tinatawag na rare coins. 1959. Dahil marami rin half dollar, kahit gawa sa silver, eh, pagka maraming ginagawa, yun po ay isang common lamang. Mas mababa ang value. Pero pagkakaunti talagang bukod sa silver, presyong silver, mataas talaga ang halaga. 1959. In God we trust, Liberty. Half dollar. United States of America, gawa sa silver. Okay, natapos ng ating video. Maraming salamat sa inyong panonood.